Okay.
Panalo kasi yung manok ko na pinagpalit ko. Apat na beses na panalo. Pero ngayon, nanalo ng pang-apat. <clears throat> Nanalo pa nga, pero patay din siya. Yan ang bihag nandito sa akin. Yan, ito yan. Isa tayo muna. Mga lodi, yung bihag. Ano, pinalambot ko muna, nilagyan ko ng luya. Tapos nilagyan ko na siya ng bawang. Ay, ano, luya lang. Tapos paminta. Ayan.
Oh, sunog na yung bilis ang bawang, ay sibuyas.
Pa.
Luya. <laughs> Sunog na.
Tapos lagyan na natin dito. Haluin natin. Haluin nang haluin, haluin nang haluin. Ayan. Lalambot ko na ito, mga lodi.
Native, native.
<clears throat> Native na ano. Bihag, bihag. Bihag yan, mga lodi, mga bihag natin dito. Bihag natin ng dahon na, ayan, laurel. Lagyan natin laurel dahon. Lagyan natin ng pamintang crack. Lodi. Dalaway natin kasi ang liit. Yung mga tala. Kay luluto pa man didi.
Ha?
Luto pa man.
Dukot na.
Lagyan natin ng toyo. Lagyan natin ng toyo. Okay. Lagyan natin toyo, kulang pa. <clears throat> Hindi ikaw. Suka.
Patakan niyo mga init, ah.
Ubos na eh. Dito ila. Suka. Oh. Suka na siya. Walang fresh. Lagyan natin. Yan, may tuyo suka na.
Lagay konting tubig. Natin papakuluin. Yan. Pakuluin natin siya. Yan. Mamaya, maluluto na to.